Hello guys, adi kita yana sa Saob. Welcome to Saob Cave sa Basey, Samar. Tinin! Hindi mo inaasahan ang napakaganda namang tanawin. Look at that place, guys. So beautiful. Ah,
I just looked up and noticed I was driving. Still pretty far from where I said I'm bound.
napakalinaw dito na part.
Running low on fuel and inspiration.
Maganda pariguan.
But it's getting kinda late to turn around.
Kadako sa mga bato.
'Cause it's a long way back from here.
Along highway lang, twenty pesos an entrance fee. Adi da sa Basey, Samar.
Better keep going.
So beautiful.
Guess I'll keep going.
Sulit na guys.
Yeah, it's a long way back from here.
Buhay na ba to?
I'm getting kinda tired, so I gotta keep driving.
<laughs>
Ay, naku!
Hello guys, adi kita yana sa Saob. Welcome to Saob Cave sa Basey, Samar. Tinin! Picture. Sulod kit sa Saob Cave. Mga quick adventure good line ni guys, mga minutes lang ita didi. Dapat di kit magtatagal. Hindi tayo magtatagal. Lah, ganda ganda na.
Mga spot na hindi inaasahan. <laughs>
Nadaanan lang. <laughs> Wala sa listahan.
Saob Cave. Tuloy po kayo.
Adto na. Kaya nga aadto na may naniya.
Let's go. twenty pesos guys an entrance fee.
Along the highway siya guys, kaya na nakita naman ini. Kadako sa mga bato. And let's go to find out more.
Go po sir.
Hello po.
Ito.
Kaganda. Kaganda na sa video. Tapos may mga kwan sila, may mga, ano tawag sila? Mga pinagmamalaki.
Hmm.
Ano, sinda mismo, sinda mismo naging, tapos kagandahan sila mga rock, rock formation, kaganda. Di ba?
Na guys.
Mm. Pwede kayo mag-overnight siguro. <laughs> Sige.
Safe na safe. <laughs>
Oo. Kaganda. Hindi. Kaganda sa paka-formation sa rock talaga. Kaya pwede mo, pwede, pwede mo agian.
So ini ha igbaw ha, amo siya singya tuloy kapalapag.
Tulo ka pala na.
Before kuhan bagyong Ruby, waiting pa sa nag nag-evacuate pa ha din mga tao sa igbaw.
Oh, didi po.
Kaya ini talaga halis to hini, hini panagon mga Spanish kay before pong gira. Ay igbaw talaga ni.
Buhay na ba to? <laughs> Hello.
Buhay na ba talaga ini? Kaya meron mapakita ko yun mga laksan ng star.
Ma kaganda. Hindi na kita sa cave, ano? Saan mo na? I love Saob Cave. Dili na guys sa Basey. Saob Cave. Ito man, no? Sa sulod, kaganda. Grabe talaga ang mga nakakagandang ginawa ni Lord. Ito man, no? Ah, di ba? Mga rock formation. Diyan, no?
Yes, sir. May kasama po kayo, sir?
Opo. Wishing.
Sino po yung kasama niyo, sir?
Ay, ito lang po. Kami lang po.
Ito, sir. Sightseeing. And also we have
Gabi, pakadi na didi. Kaya minin imo paborito. <laughs> Mga bato.
Yes. And also yung isa sa pinaka tawag doon, yung isa sa pinaka binabalik-balikan na sa amin dito is yung wishing well namin. Kasi itong wishing well namin, marami na kaming mga bisita na sabi nila, uh, best, uh, wishes granted na daw. Because they believe, naniniwala kasi sila. So ngayon, bakit hindi nyo subukan mag-wish?
Ada guys sa mga bato. Ada sa igbaw ang bato, tas nakaagi ka lang.
Diba?
Kaya cave na cave talaga. Kaganda guys, kaganda din eh. Sulit for only twenty pesos.
Hindi na, hindi na kayo na guide papunta dito kasi meron kami mga bisita.
Makita mo na ang kagandahan sa nature. Nature is real.
Hello guys, cave na cave. Kaganda. Mas ma-appreciate mo yun na bagay ko na di ka talaga. Personal mo talaga na makikita. Sulit na. twenty pesos lang. Guys, madali lang naman pag-feature kasi nagmamadali lang. Mga quick lang nga ni, quick moto adventure amo lang nagyan along highway lang. Kaya next naman tayo, next destination. Guys, lit guys, literal ini na quick quick moto adventure. So, Saob Cave, mga diri inaasahan na wara sa listahan pero amo na agian along highway lang. twenty pesos ang entrance fee. Ah, dito sa Basey Samar.
Long way back from here.
So beautiful. Sulit na guys.
I'm getting kinda tired, so I gotta keep driving.
Hello guys! Sa kalagitnaan ng napaka napakagandang daanan, hindi mo inaasahan ang napakaganda namang tanawin.
Yeah, drive on.
Look at that place guys! So beautiful.
Well, next thing I knew, I was halfway up a mountain.
Ah, lakat kami no. Ayan. Di ba? Napakaganda at napakalinaw ng dagat.
My head and heart all lost up in the clouds.
Napaka-peaceful, napakalinaw dito ng part.
And I can barely breathe, and I'm scared to be so
Ganda pariguan.